Ito guys, yung sa may kanang bahagi. Ayan. Ito ang makikita mo dito ay puro magaganda. Wala kapangit-pangit. <laughs> Charot. Ayan. So, ang dami-daming tao guys. Ayan. Nakasequence ang mga flowers. Iba't ibang klase ng flowers.
Saan? Dito, daddy kasi. Saan ka lang in?
Tara, picture mo rin kami siyan dito sa Siyan,
Ito guys, tingnan niyo to. Oh. Ayan, ang ganda-ganda.
Nakagaganda ng bulaklak.
Sobrang gaganda guys. Hindi ko alam ang mga variety ng flowers na ito, pero it's so, so very beautiful. <laughs> Ayan. Ang dami-daming tao dito guys. Ayan, ang daming namamasyal dito. Lahat guys mayayaman. Meron nga pala ditong ano, restaurant. Ayan. Ang entrance dito ay 100 sa adult, tapos 80 ang senior, at saka kids ata. Wala naman nakalagay na kids doon, pero parang feeling ko mayroon din, depende sa laki. So ayan guys, madami nagpi-picture, picture taking. Ayan, and merong may mascot doon, oh. <laughs> So, ngayong oras po ay I think it's 4 o'clock onwards. 4 o'clock ng hapon onwards, pero mataas pa yung araw dito. So, ayan guys, napakaganda. Ayan. Sa mga gustong pumunta dito guys, from Pasay is like 40 kilometers. Ayan, so from Pasay is 1 hour and 35 minutes. Ayan. Ito yung pinaka the best guys. Sunflower. Ayan, di ba? Ang ganda-ganda niya. Ayan. So, may aura yan guys. Ayan. Ang ganda-ganda. Ayan. Diba? Oh. Hindi ko alam ang mga variety ng mga bulaklak na ito. Basta ang alam ko ay napakagaganda nila lahat. Ayan. So, ang dami nagpi-picture taking. Good for Instagram. Mala Instagram na ano guys, na lugar. Ayan. Pang Instagram talaga. Instagrammable place yon. <laughs> Ayan.
So, very relaxing dito guys talaga. Ayan. And kapag may dala ka guys na bata dito, mayroong park. Ayun na may kids playground. Ayan, may kids playground. And pwede magdala ng pets dito guys. Pwedeng pwede. So, ang ganda-ganda.